Ayun guys. Ang ganda ng chandelier nila. Oh, di ba? Ang ganda ng ambience nila. Ayan, nandito kami ngayon sa Winfold VIP. Ang ganda ng ayos nila ngayon. Yung unang punta namin dito, hindi ganito. Ang ganda-ganda. Ay, kasi pang Christmas yun. Ang ganda. Dito na rin kami galing nung nakaraan. Ayun na sila, oh. Diba, ang ganda. Napakalinis. Winfold. Ganda, oh. <laughs> Diba? Ayun.
Alak mo, 98,000.
<laughs> Ayan, nandito na kami sa, ano.
Isang bahay na.
Ayan, nandito na kami, oh. Ganda.
Grabe naman yung alak mo, 98,000.
<laughs>
Oo, eh, baka hanapin nyo. Tama ba kayo yung para makuha yung ano? Hindi ko alam eh. Yung deposit.
Ayun po yung pinapabili minsan kay Daddy ni BMJ. Mga ganito. Tapos may libre na rin pong maleta.
Grabe mahal yun. Grabe mahal, 98,000. Nakita ko yung alak na naka-display.
Mahal ba?
Parang may pag ininom niyo siguro, dila-dila lang. Ano kaya amoy-amoy?
<laughs> Hindi, siguro walang ano yun, walang yung lasa niya, lasang ano, diamond.
Tapang yung mga ganyan, sobrang tapang yan.
Kaya nga, ano lang yan, shot-shot lang yun.
16 floor? Ilang floor ba ito lahat?
Opo. 21 po.
Taas pala nito.
Dito na tayo. Ang bilis, 16th floor na pala. Ayan, oo, diba? Kaya na, ayun na, baka mawala tayo.
Alcohol lang muna, As.
Ay, ayan na pala eh.
As, lubag mo, As, oh. Baka lumipad.
Look. Ang init. Oh, ganda.
Ash, hindi ka makakapag-swimming, be.
Eh, ba't mo ininaan?
Kaya nga, oh.
Mainit, lagyan mong ganun.
Uy, bukas.
Tignan mo, nililinis yung pool.
Ah, saan?
Hindi sa labas. Kahit sa SM mainit.
Ala, walang laman.
Nilinis. Nagulat nga kami kanina eh.
Hanggang kailan niya lilinisin?
Yo, daming ano.
Boss.
Ala.
Kagabi nakapag-swimming pa kami, Ash.
Gara naman.
Hindi ka na umabot.
Ang lamas naman.
Ang malas si Ash.
Kaya nilinis.
Darating kasi si As, kaya inano yung ano eh. Dinrain yung pool eh.
Tagal ng yelo.
Ha? Dito pala ba?
Baka siguro kasi mag-event.
Kapag mo lang dyan.
Pag-iis.
Ayun ang pagkain. Pinapunta pa si As dito.
You each owe me $5.
Yung pinchaso.
Wala rin. Hindi rin pala makapag-swimming.
Maligo.
Actually, ko na lang yan. Ang sarap mag-shower. Tignan mo.
Asa, ba't ang init naman ng ganyan?
Bininaan niya po.
Ginagawa ko na namin.
Init sa
May wifi dito? Oo, may wifi.